Melbourne.
Sibakan na raw, pare. Ah.
Saan? Ah!
Sa, yan ang, pero ano eh, payat nung announcement eh.
Oo nga eh. Ito,
Basta sinibaklan daw po
ano ba to?
at hindi mismo ang presidente nagsalita, kundi yung kanyang bagong communication secretary, Cesar Chavez.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sinabi, inaprubahan na raw ng presidente ang pagtanggal kay Bureau of Immigration Commissioner Tansingco.
Mm-hmm.
Okay, Norman Tansingco. Eh, yan po eh rekomendado ni Justice Secretary Crispin, Jesus Crispin Remulla.
Nako. Pare,
At inaprubahan na raw ng presidente.
matitindi ang mga rekomendasyon ni Justice Secretary Remulla na tutuloy, gaya niyan, sinibak. Meron siya kanina in-announce, yung mga nakipag-selfie kasama ni Alice Guo, gusto niya masibak din daw yung mga, <laughs> masibak din yung mga yun.
Masibak. Ano kasalanan naman nun?
Ah, hindi. You are public officers. Pugante ang inyong kinapoposing. Dapat yan, seryoso.
Paano naging pugante yun?
Pugante. She escaped the Philippines. Pero, ay, wala.
Wala naman siya arrest warrant.
Meron siya sa Senate. Contempt.
Oh, hindi naman crime ba yun?
Ba, ikaw ba, abogado ka na rin.
Hindi. Ako, hindi, I'm just echoing.
Abogado. Alam mo, Attorney Topacio. <laughs>
I'm just echoing.
You are echoing.
Yung mga sinasabi ng mga human rights, bakit gano'n na Senado?
Oo. Oo.
Yung kanyang arrest warrant sa Tarlac, eh,
Oo. Himayin nga natin yan. Arrest warrant sa Tarlac ay
in-issue, tapos tsaka siya kinuha.
ito lang, kailan lang yan.
So hindi pa siya pugante noon, no?
Hindi pa siya pugante no, at the time nung tumakas siya.
<laughs> Oo.
Kaya galit na galit ang Senado.
Nung tumakas siya.
Bakit sa inyo naka, ano yan? Ba't nandyan sa inyo? Hindi sa akin.
Marami pong masalimuot na legal issues dito.
Oh. Hindi, pero ibalik natin. Sino yung sinibak si, ano, Tansingco.
Eh wala nga, mapayat yung announcement, yun lang ang sinabi.
Sobra ka, Press Secretary Cesar Chavez siya nag-ano.
And ang dahilan daw, dahil sa pagtakas ni
Mm.
Alice Guo. Yun daw ang dahilan kung bakit sinibak.
Right.
Eh, dapat mas marami pang dahilan para sibakin yan eh.
Oo.
Eh, alam mo naman kung ano nangyayari sa Bureau of Immigration.
It's a blanket, ano, it's a blanket, ano ba? <laughs> Blanket dismissal.
Blanket dismissal. Good morning.
Oh, pare.
Good morning.
Hindi, ano yan, it was just the last of the, ano, yung kay Commissioner
Good morning, Attorney Jonat.
The straw that broke.
Tansingco.
Ah, marami na siyang atraso.
The straw that broke the
The straw that broke the...
coffin.
Mm-hmm.
Ayan. Last nail in the last
The last nail on the coffin.
The last nail and
nail on the camel's back.
Oh, there.
the camel's back.
The last nail on the camel's back.
Camel's back, yan.
Ayan. Mm.
Ganun na nangyari.
Ganon yon. So marami na nagkaipon-ipon.
Yun ang sinasabi ng newspaper.
Ang sinasabi, bakit naman daw siya sisibakin? Eh, wala naman daw tatak ng BI doon sa passport.
<laughs>
Ibig sabihin, hindi dumaan.
Hindi dumaan dun, di ba?
Ah, hindi dumaan.
I would have thought kung napatunayan dumaan sa airport, yun. Or,
Hindi nga eh.
ano, barko.
It doesn't matter.
Doesn't matter.
Barko, doesn't matter, ah.
Maski sa airport dumaan at walang tatak yan, di mas lalo magrabe ang ano nyo. Di ba? Walang tatak, ibig sabihin, hindi dumaan sa kanila. Yun na nga precisely, that's the point. Pag dumaan sa inyo, hindi nyo naman tinatatakan talaga. <laughs>
Oo nga, no? That makes it worse, ano?
Oo.
Nagkindata na lang kayo dun.
Okay.
Oo.
Eh, patong-patong na ang ano dyan eh. Sa Bureau of Immigration eh.
Yun ang sinasabi.
Yan ang sinasabi. Although, siyempre, although ang sabi po ni Cesar Chavez, eh, ang dismissal, something to do with the departure of Alice Guo.
This is just the last. Well, yes, of course.
Yun lang ang sabi ni Cesar.
So, hindi na niya
Eh, yun ang ayon kay Cesar Chavez.
oh, hindi na niya kailangan i-elaborate yun.
Something. Oh, hindi na, hindi na.
Parang yung mga railway project din yan eh.
<laughs> Si Cesar
Na walang nangyari.
Yeah.
Chavez. Sobra ka naman, bro. Sabagay, kailangan nangyari.
Ah?
Ang daming planong nangyari nun.
Wala naman nangyari nung...
Ang daming press release nun.
Marami press release. Ano ka ba naman? Hindi naman, wala naman sa press release yung mga ganyang infrastructure.
From commuter to cargo, lahat eh, pinasukan niya eh.
Ha?
Well attended kahapon yung ano.
Oo.
Yung hearing.
Grabe, oh.
Grabe.
Almost the entire Senate.
Grabe. At lahat gusto magtanong. At ano ang kanilang tanong? Paano nakatakas?
Oo.
Ayan.
Hindi yung sino pinuno. Meron daw ilalabas eh. Alam na lang ang research ng DOJ. Yun ang balita ngayon.
Sino, paano nakatakas? Boyfriend mo ba?
Si ano, oh.
Hindi boyfriend.
Wala na.
In the age of social media, magandang mga katanungan niya.
Yung mga ganon, yung mga ganon.
Oh.
Yun ang makakakuha ng audience.
Oh. Oo.
Ayun na.
Ayun naman, oh.
Kailangan ganon.
Eh, hindi magba-viral ang tanong mo, magmasyadong business.
Pag mga masyado kang ano, oh, business as ano, anyway,
Sabi pa ni Alice Guo, parang Jonat, wala raw Filipino or government official na tumulong sa kanila.
involved. Na involved. Oh.
Mm-mm. Siyempre, nagulat yung mga senador doon.
It was a foreigner.
Nagulat, nagulat. Foreigner, kaya mag-operate dito sa Pilipinas?
Foreigner ang dumating.
Ah, nasa Taiwan na raw yun eh. Sabi niya.
Yung foreigner.
Ayaw niya sabihin yung pangalan.
Yung foreigner.
Oo, pero isinulat niya na lang sa papel. Tapos ibinigay sa mga senator.
Oo.
So hindi po sinabi, kumbaga in public.
Kung sino yun.
Yung pagsulat niya na yon, nung pangalan nung foreigner na yon sa papel, para executive session na yon. It's privileged communication
Which will likely be like leaked.
with the senators.
Which will likely be leaked in the next few days.
Nilik na nga eh.
You know.
Well, may mga hint lang. Sa halimbawa, si Senator Estrada, pagkabasa niya nung pangalan daw nung tao, sabi niya, eh, Chinese yan, nasa Taiwan na yan. So, alam niya na kung sino yun.
Alam ah. Alam ah.
At yan daw tao na yan, lima-lima ang hawak na passports.
Ba, hayop.
Ha?
Hayop ah.
Merong passport sa Cambodia, sa Dominica, sa China, sa Cyprus. Tsaka isang,
Philippine passport wala.
lima daw, wala siguro, foreigner nga eh.
Eh, dapat kumuha siya ng Philippine passport para labas-pasok siya.
Para, sandali lang yun eh. No? Mm-hmm.
Wow, ang antindi ha. Ang daming passports. This bolsters the...
Nabanggit na raw yung pangalan na yan in previous hearings. Yung foreigner na yan. So, siya na yung pinaka-big time?
Yun ang tumulong. Siya yung tumulong, ganun ba yun?
Aha.
Siya yung nagdala ng yate.
Ah, oo.
Okay.
Wala raw ginastos ni isang kusing.
Si Alice.
Si Alice, yun daw ang ano, gumastos lahat. At ayaw niya nga raw umalis.
Pinagpilitan siyang
Pero sinabi, may tangka sa may buhay mo, kaya ganun.
buhay mo.
Oh. So, oh, di ganun ha. O sige, contempt ka. Pang ilang contempt niya na to, pare?
Yun na nga, may nagtanong dun eh. Meron bang limit ang ating contempt citations <laughs> dito sa Senado?
Na-contempt. Ay, wala ba?
Hindi rin nila masagot.
Wala. Walang limit yun.
Walang limit din pala, no? Pag maayos naman daw kasi yung sagot, hindi nila i-contempt.
Contempt. Hindi nga, iko-contempt mo. Anong parusa nun? Wala na rin. Useless yung contempt na yun. Ang contempt kasi, pag hindi mo gusto yung sagot, hindi naaayon sa pag-iisip mo.
Eh, sobra ka, mag-legal ano nga tayo. Ang contempt, pwede kang ikulong dun sa i-detain, di ba? That's one.
Eh hindi, sabi nila, eh nakakulong na yan sa...
Or, sa iba, may fine pa yan eh.
Eh nakakulong na nga sa Crame, paano mo pa ikukulong?
Nakakulong sa... Hindi, gusto namin dito sa Senado.
Wala.
Ikulong?
Hindi na.
O, yun na nga.
Hindi nga, binigay nga nila sa
Hindi na, wala.
Binigyan na.
Senado.
Binigyan.
Kaya ngit-ngit na ngit-ngit tuloy sila.
So, anong ano no contempt? Anong wala?
Magaling, magaling.
Mapipilit ba nila si Alice Guo sagutin yung tanong nila? Ang sabi ni Alice Guo, may kaso na po sa Tarlac eh.
Oo. It will, oo.
Di ba? May kaso sa Tarlac. Eh ano, sasagutin ko yan, baka ako madali naman.
Oo, will incriminate me.
Oh.
Ayan, oo. Or ano pa ba yun?
Against self-incrimination.
Self-incrimination. Tsaka sub judice ka, di ba? Pag ganon. By the way, mga sagot daw niyan, sabi ni former Senator Panfilo Lacson, ni Ping Lacson, eh, shows that she has the traits of a trained and smart foreign spy.
Sino?
Si Alice Guo.
Sabi?
Galing daw sumagot.
Actually, nasa niya,
Hindi raw siya involved sa Pogo. Hanggang ngayon, yun ang sinasabi niya.
Sabi niya, magaling siyang ano eh.
actually, si Alice at saka yung isa yung Linda Sun,
Oo.
Okay.
who was the aide of Governor Cuomo and Governor Hochul in New York, have been cited in international papers as spies.
Oo.
Ah. They were cited
Oh. International
Okay.
sa international papers.
papers.
Wow, may pattern ha.
Chinese spies, sabi nila.
They have a school for that.
So, kung yung sinasabi niya na hindi siya involved sa POGO, eh, siguro nga.
Beijing.
Kasi spy siya.
Spy siya, oo. Eh.
If totoo. Yan ang hindi natin alam eh. Kailangan maintindihan natin lahat yan. And then,
Tsaka, insist ni Alice, wala siya kinalaman sa Pogo at siya ay pinanganak sa Tarlac.
Oo. As far as I know, sabi niya.
Ah. May Philippine passport po ako. Pilipino po ako. Ah. Lumaki po ako na isang Pilipino. I was born in Tarlac, Tarlac. Mm. So wala daw siyang passport na Guo Huaping.
Oo.
Yan.
kayo lang nagsasabi niyan.
Kayo lang, oo.
Oh.
Yun ang sinasabi niya.
Eh, actually, ang nag-disclose niyan si Senator Gatchalian eh. Kasi sabi niya, eh, magkasama nga tayo sa eskwela eh.
<laughs> Oo.
<laughs> Di ba? <laughs> Oh,
Hindi niya raw alam kung paano nangyari sa NBI na pareho sila ng fingerprint ni Guo Huaping.
hopping.
Oo, hindi niya raw alam yun. Ibig niya sabihin, pwedeng questionin niyo ang NBI kung authentic ba yung finding nila na ako si Guo Huaping.
Lahat ng mga sinasabi niya, gagamit, ano yan, defense. Eh, nag-ano na siya ng,
Pwede, court case kasi. May court case na po ito eh.
May court case.
Kaya dyan ang problema natin sa hearing sa Senate eh.
nag-ano na siya ng defense.
Oo.
Kasi isa sa court case niya yung falsification. Di ba? Yung tawag nito.
Kumbaga, she is laying the predicate. Ito yan, sa defense niya.
Oo.
Defense niya yan.
So, hindi niya aaminin talaga yan sa Senado.
Hindi niya talaga sasagutin yan. Wala yan. Hindi niya gagawin yun.
Therefore, useless yung hearing. Hindi ba ganun yun?
Hindi, malalaman kung sino yung mga kaibigan eh.
Oo eh.
Ah?
Sino yung mga kaibigan mo? Ikaw ba,
Tsaka tuloy-tuloy ata ang parang taxi yan eh. Tuloy-tuloy ang metro eh.
metro. May metro yan eh.
Metro, tumatakbo.
Kagaya niyan. Ang tinanong pati yung isang executive assistant ni Mayor Calugay ng Sual, di ba?
Oo.
Ah.
Kilala mo ba ito si Alice? Nag-business ba kayo nito?
Okay.
Yung mga ganun eh.
Ah. So, kung tinatanong siya, yun nangyari dyan sa NBI, eh, hindi ko po alam.
Oo.
Kung bakit ng NBI merong sinasabing ako si Guo Huaping. Hindi eh. Tanungin niyo yung NBI, in other words, yun ang sinasabi niya.
Oo, ba't ako? Magaling siya.
Oo.
Magaling siya.
Marunong sumagot.
Marunong siya sumagot.
Master Spy.
Yeah.
Linda Sun, ha?
Linda Sun.
I-research ko nga yan, boy.
Tignan mo yung Linda Sun.
Hindi ko, yung aide ni Governor Cuomo.
Aide of Governors Cuomo, New York ito ah.
Oh, New York, si Governor Cuomo.
At saka si Hugh Cole.
Wow. Direk Eric Matt.
Sabi ni Joel Villanueva naman, isa pa to eh.
<laughs> Ay, oo.
<laughs> Bakit naman isa pati? Ikaw naman, no?
Uy, sobra ka naman, ha?
Oh, ikaw sobra ka naman.
Mabuti pa sabihin mo yun tungkol sa death threat mo.
Oo.
Otherwise, sasabihin namin, imbento mo lang yan.
Number.
Oo.
Oh, ano ngayon? Anong effect nun?
Oo.
Nainis ka na ba, pare?
So matatakot ako.
Nainis ka.
Naku, baka sabihin nyo, imbento ko lang to.
Invento.
Mabuti pa sabihin ko na yung death threat, di ba?
Oo. Very good.
Parang,
Tokayo, Tokayo.
Galing ng argument eh.
Tokayo, okay yan.
Mabuti pa sabihin mo na, kung hindi, sasabihin namin, eh, iniimbento mo lang yan.
Ano, very effective yung pananakot mo.
Ang galing!
Yan, ang galing.
Ang galing, di ba?
Napag-aaralan yan sa ano, oh, Senate.
So, anong ginawa ni Alice Guo? Wala, tinignan lang siya. Hindi kumibo.
Oo, hindi. Tumingin sa monitor.
Ano ba klase logic yan?
Oo.
<laughs> Sabi, parang gano'n.
Na ano ka ba?
Ha?
Medyo na
Hindi, kasi ang haba.
Nasyak ako doon sa logic eh.
creative.
Galing.
Oo, yung hearing,
Hindi creative.
Medyo
the hearing was chock full of that eh, mga katanungan na wala talagang, walang sense, wala silang patutunguhan.
wala sense.
Bakit naman? Eh, meron siyang death threat. Eh, ikaw naman eh. Eh, siyempre, mahirapan ka na nun. May death threat ka eh.
Death threat.
Ang hindi ko gusto, bakit ang argument nila, the public daw has the right to know kung saan nanggagaling yung death threats.
Ha?
The public has the right to know. So over the rights of this person, yung right ng publiko to know kung sino nagbibigay ng death threat,
Mama,
Trumps the, ano, the right of this person.
oo, kailangan sabihin mo yan kasi the public has the right to know.
nako.
Eh paano yung right nitong tao na to? Gagaling na senador natin eh.
Dahan-dahan sa paggamit ng mga ganon kasi baka biglang
They are,
Oo eh.
meron, putaktihin kayo. No, we don't want
<laughs> oh, biglang, eto na yung mga, we don't want to know, kayo na lang.
to know. We don't want to know. Ayaw namin yan. Kayo na lang yan.
Pwede ba bigas ang pag-usapan at presyo ng baboy? Please, mga senador. Ingat ka sa ganon, Tokayo, mga katanungan ganon.
Oo, ingat-ingat lang sa mga ganyan.
Oh. Hindi kasi,
The public has the right to know.
Sinabi na ng tao, I cannot disclose.
oo.
Oo. Hindi, the public has the right to know.
<laughs> Baka putaktihin ka na.
Wow.
Alam mo, minsan, kasi kapani-paniwala na rin, we are the guardians of the public.
<laughs> Yan.
So wala sila magawa, kinontempt.
Oh.
Yan.
<laughs>
Yun yung story, yun po yung story ng contempt.
May isang bowl silang
Dahil pinipilit na sabihin kung saan galing yung death threat, ayaw niya magsalita.
Hindi, ayaw niya magsalita.
O di contempt ka. O ngayon, ano result ng contempt? So ang lumalabas dito, yung contempt para matigil na lang. O sige, tama na. Contempt na lang natin. So tigil na yung mga questions.
Next.
Next na, next.
Pero yung contempt na yun, wala namang parusa, wala namang, wala lang.
Detention. Eh, nasa <laughs> detention na siya.
Nasa Tarlac eh, so wala, hindi nila ma-wield yung contempt. Walang.
Sabi po ni Francis Tolentino, dapat daw ma-detain siya sa Senate. Kasi kailangan daw pag-usapan bakit nandun siya sa PNP Custodial Center. Yan, meron daw pong mga legal issues dyan. So, bright solution ni Francis Tolentino. Dito ka na muna sa Senado. Ano, walang legal issue doon? <laughs> Ang gagaling ng mga senators nga. Kasi may legal issue, habang nando ka sa Camp Crame, mabuti pa, dito ka na muna sa Senado.
Dito na sa Senado. At
Kasi nagagawan na.
At walang illegal issue yun?
devoid of any legal issues dito.
Hindi,
Wala, wala.
nagagawan kasi ng ano eh, ng jurisdiction.
Oo.
Ah, ganun ba yun? Ang gulo eh. Kaya mabuti pa, wala na lang hearing eh. Just pursue the case in Tarlac eh.
Let the investigation be done by the investigators.
The court. Oo.
Yeah, but with regards yung detention niyang diretso, dumiretso sa Tarlac, parang naunahan ng Senado, no? Paano nangyari sa dynamics na, no? Mahina sila, hindi. Diretso sa Senate yan. Wala. Kasi wala sa batas yun eh, no? Ganun ang nangyari.
Ang nag-issue ng warrant of arrest na ano, yung judge eh.
But that was only recently. Hindi naman na rin eh.
Well,
Ang basis daw ng arrest sa Indonesia, yung warrant of arrest
Oh.
warrant of arrest.
na Senate.
Ng Senate. Oh.
Oo. Anong crime dun sa Senate?
Wala. Contempt nga eh. <laughs> Contempt.
Contempt. Ayun.
So, buhay tayo sa contempt.
Galing.
Anyway, saan patutungo to?
Hindi,
<laughs>
well,
Ang problema dyan, tama si Chiz eh.
Oo.
Ang court na nagsabi, dyan niya sa PNP Custodial Center eh.
oo.
Oo.
O gusto nyo kontrahin yung court.
Pumunta kayo sa court. You have to talk with the judge.
Nasabihin nyo sa Senado, ikulong.
Oo. Judge, mukhang mali ka.
Dito sa Senado dapat nakakulong.
Dito sa Senado siya dapat.
Eh, dapat doon pumunta sila Tolentino at sila, no?
Hindi, yung nga sinabi, there is a legal process because she's already there in the PNP Custodial Center because of that warrant of arrest issued by the judge.
Lisa. A legal process.
Okay?
So, kung gusto mong quash, walain yung warrant of arrest na yun, you go to the judge.
Oo. File a motion, oo.
File a motion.
Tama.
Eto, sabi po ni... Kung wala kang kinalaman sa Pogo, eto si Alice, eh,
Oo.
Sino may sabi nito? Sino may sabi?
si Gatchalian, Sherwin, eh, bakit din nagdeposito galing sa
Oo. Ano meron ka?
Ah.
Bamban Pogo, 4 na bilyong piso sa bank accounts mo?
Maraming bank accounts.
Ba, alam ni Sherwin, ha?
Kung wala, ano, may tip na siya sa AMLC?
AMLC.
Mm.
Oy.
Sa wakas, ang AMLC nagtatrabaho na?
Nagtatrabaho.
Gumalaw.
Oy, oy, oy.
Wow!
Dahan-dahan kayo, ha, kung nalaman yung bank account na yan, eh. <laughs> Baka mamaya meron kayong leakages dyan.
Ah. Anong leakages?
<clears throat> Dyan sa AMLC.
Ah.
Nakita na 4 billion, ha?
Mahigit 4 billion pesos daw, eh, diniposito ng mga POGO hub dyan sa Bamban sa mga bank accounts nitong si Alice Guo. 4 billion pesos.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Ba, eh, hanapin niyo yung mga bangko. At saka, dyan yung follow the money nga eh.
At yan daw mga documents na yan, eh, nakalap ng kanyang opisina.
Yun, di follow the money.
Hindi naman niya sinabing AMLC.
Hindi niya sinabi pati na ibang agencies.
Oo. Na hindi niya sinabing may mga banks involved dito.
Mm-hmm.
Hindi niya na sinabi.
Sabihin niyo, hindi pwede yun. Yan ang dapat na
Pero hindi. Kung 4 billion daw, yung, kasi yan daw yung ginamit sa construction ng Pogo dyan
Mm.
Oo, nung POGO sa Bamban.
sa Bamban. Eh, 6 billion yun eh. Kanino galing yung natitirang 2 billion?
As I said, follow the money. Why don't you expose the banks?
Ayan.
Para ma-work out kayo.
Ah. Okay?
Malaman nyo. Executive say,
Yung personal daw pong bank account nitong si Alice Guo, almost 2 billion ang na-deposit dyan from 20 in the past 6 years.
contain.
Mhm, mhm.
Ibig sabihin, prior to construction, meron na nagdi-deposit dyan. After the construction, nung nag-ooperate na yung Pogo, kumikita na, meron pa rin nagdi-deposito doon sa kanyang personal bank account.
Mhm.
Meron pa siya ibang bank account po na mukhang corporate.
Corporate.
Ayan.
Laundered na 'yon 'pag dumaan dun.
Tsaka may mga check deposits, so traceable.
Oo.
May paper trail yan eh, pag check deposits, di ba? Kasi mahirap naman yung cash deposits, pare. Paano yun?
Kaya nga, kailangan ayusin ninyo yan. Tingnan nyo, follow the money. That's the only way we'll be able to get to these things.
Mhm.
Yung Baofu Land Development naman, meron din bank accounts yan.
Mm.
Ah. Yan po yung may-ari daw, allegedly or supposedly, as claimed
Mhm.
By the...
by the group of Alice Guo. Yan yung may-ari ng lupa ng Bamban Pogo. Sino mga stockholders nitong Baofu at pwede silang bumili ng lupa?
Yun na dapat tanungin. Ba't di nyo nilalabas?
Eh hindi nga eh. Mas ano sa kanila yung death threat eh.
Mas importante.
Kaya dapat i-contempt. Ano ito? May pinagtatakpan sila yung actual money trail na sinasabi mo. Kailangan hindi ma-involve ang mga bangko dito sa mga kalokohan na to.
Oh, kasi merong ano eh, because it can create panic sa financial system.
No, no, no. Hindi lang. You will break it wide open.
Yes.
Ayan. Are, yung nangyayari.
So,
Dapat sinabi nila ni Senator Gatchalian sa major banks.
ayan.
Hindi, yun.
So, kung ganon, maglokohan na lang tayo. Ganon ba yon? Solusyon nun?